Follow in my footsteps, I say hello, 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 hello. You can't do what I do, that's just something you.
Isang gininto ang araw, mga tropa. Kasalukuyan nating binabaybay ngayon ang kahabaan ng Commonwealth patungong Office of the Ombudsman, Agham Road, Quezon City. At ang gagawin natin doon ay magtatanong-tanong sa mga opisyales ng mga samahan ng jeepney dito sa Pilipinas. At gusto nating alamin ang kanilang mga hinanaing at pinaglalaban patungkol sa P U V Modernization Program sa topic ngayon dito sa buong Pilipinas. So magkita-kita tayo mamaya at ating subaybayan ang ating lakad ngayong araw. Maraming salamat mga tropa. Hello, kamusta mga tropa? Andito si Sir Jesse at syempre mag-share siya ng kanyang tinig o hinanaing uh, regarding to jeepney modernization dito sa Pilipinas. Sir Jesse, ano bang magiging tinig nyo para sa inyong puso?
Kapag papalitan yung imo-modernize yung mga sasakyan na jeep na dating ginagamit na ng mananakay, eh, mahirapan yung mga mga yan. Eh, tataas pamasahe.
Mga pasahero, no?
Oo.
Tatama yung pamasahe sa mga pasahero, sir, no?
Oo, tapos mababa yung sahod. Eh, mahirapan talaga mananakay. Oo.
Kumbaga, pag pinalitan ng bago, tataas yung pamasahe.
Pamasahe. Oo.
Eh, tungkol po dun sa mga traditional jeepney natin, sir, anong masasabi nyo naman?
Eh, pwede naman siguro na eh, buwan na lang yun, tapos baguhin lang, eh, balik lang yun sa dati. Tapos,
Kumbaga, yung mga kaha, sir, ayusin, sir, no?
oo, para sa ganun, hindi pa rin yung, yung mga jeep na yan, eh, dyan tayo nagsimula eh, na,
Opo.
Ay, kaya ko na lang.
At syempre, kung mapanatili natin yung pusong Pinoy, sikat sa buong mundo yung mga traditional jeep natin, mas maganda kung manatili, no, sir, no? Ganun ba ang inyong
oo, oo, mas maganda pa rin yun. Basta kwan lang nila, yung mga lumang mga jeep, eh, kung kaya naman palitan makina para sa ganun, hindi titirik sa kalsada.
oh. I-general overhaul, sir, no?
Oo,
Tsaka yung kaha, palatero, no?
oo, para kwan, hindi mawawala yung sa kanya, sa puso ng Pinoy yung sa jeep eh, yan na yung sikat.
Ayos, ayos, ayos. Okay, Sir Jesse, uh, napakasarap niyong kausap at maraming maraming salamat po sa inyong panayam.
Ah,
Sir Jesse, mabuhay po tayo. Salamat po.
Driver dito, Manila.
Hello, kumusta mga tropa? May isa na naman tayong guest ngayon para sa ating panayam tungkol sa Jeepney Modernization Program. Andito si Sir, si Sir Romeo Ramos para makakwentuhan natin at makuha natin ang tinig niya para pag-usapan ang topic natin ngayon. Sir, anong ano natin? Anong may share natin?
Eh, yun nga, yung masasabi ko, hindi dapat tanggalin.
Opo.
Kasi yung mga jeep na yun, wala pa yung naghawak lang, baka wala pang anak eh. Doon na tumanda sa kahawakan, biglang tatanggalin.
Opo, opo.
O di, pag tinanggal, paano pa sila?
Yung kabuhayan nila mawawala, sir, no?
O, wala na, paano pa mabuhay yung pamilya kung wala na yung jeep na, siyempre, kahit luma, inaayos din nila para makapaghanap buhay sila.
Uh, ang sabi nga nila, sir, di ba? Kung luma yung jeep na makina, pwede naman i-general overhaul.
Oo, pwede naman talaga. Kung bulok na, pwede body repair.
Body repair, ipa-general body repair, no, sir, no?
<laughs> Pintahan ng maganda.
Oo.
Pwede yun. Basta ang, ang ano ko talaga, huwag tanggalin.
Huwag tanggalin.
Kasi kadami-dami ng driver dito sa Maynila nga mga jeepney driver. Papalitan mo ng milyon ang halaga ng ipapalit.
Napakalaking halaga, sir, no? two point six.
Pag saan kukunin ng driver yun, paano mababayaran yun? Kung nililibre ng presidente.
Oo.
<laughs> Kaya yun.
Kung libre sana, mahal na Pangulo, pwede daw.
Ay, bakit ako kukuha dito?
Oo.
<laughs> Babalik na drive sa Maynila.
Why not, no? Why not? Kaso utang yata yun, sir, utang.
Ay, kaya paano kung kita, konti lang kikitain mo, paano makakabayad ka? Kumita ka halimbawa dalawang libo kamamaneho. Tapos magkano yung boundary nun, bayad doon?
Opo.
O, di, wala din mangi.
Kumbaga, mababaon tayo sa utang kung sakasakali.
Ay, siyempre, boss.
Bilang isang operator, isang simpleng operator na naghahanap, naghahanap buhay ng marangal. Opo.
Tagal akong driver dito sa Maynila. Biyahe ko, ah, Pasay, Monumento, Bakla, ano, um, Novaliches, Divisoria,
Ang daming area, sir, ah.
tapos Philcoa, Bagong Silang.
Mga ilang taon na po kayong driver, sir?
Ah, nag-umpisa ko maneho, nineteen seventy-four.
Oo.
Bata pa ako. Bata ko, sa Saint John's Academy. Naging driver ako, doon ako tumagal.
Kaya nga, no.
Oo.
Ngayon, sir, huling ano nyo, huling hinanaing tungkol sa usapin na yan.
Ay, basta yung, yun lang ang ano ko. May sasabi ko lang kay boss, ano, Bongbong na ano,
Nananawagan kayo sa ating mahal na Pangulo na sana manatili.
oo, na, oo, oh, walang tanggalin, nakakaawa kasi.
Oo.
Mabuti kung daan lang driver ng <laughs> million.
Oo.
Paano yan? Bigyan mo ng hanap buhay, eh, anong klaseng hanap buhay ang alam mo?
Kaya nga, no.
Hindi naman sila pwede magtanim ng mga palay sa bundok.
Kumbaga, nanatili sila na mag-drive para sa mga kanilang mga pamilya, para sumuporta, no?
Oo. Oo, ah.
Yun ang nakasanayan nila.
Basta ang ako, kung talaga talagang hindi dapat tanggalin ito. Sa totoo lang.
Okay. Okay, sige sir, maraming maraming salamat. Si Sir Romeo Ramos. Maraming salamat.
Hindi tayo sa probinsya.
Hello, kumusta mga tropa? Ito ang mga grupo natin, mga taga.
Dasma.
Okay, ang Dasmac, ito po ang logo nila.
Team Dasma.
Justin!
Pilio. Ipilio.
Ito sila, sir.
Laban, Manibela!
Kaway kayo, sir.
Laban!
Ito naman po ang Team Pilio.
Oh, angat, baka na. Boss, baka na, baka na, boss.
Napakaganda naman po. Ito po ba yung dapat i-phase out natin? Sa ganda niya at saka alaga. Dapat lagi, lahat ng jeep lagi ganyan eh. Para at least makikita nila. Ipakita natin sariling atin.
Yun.
<clears throat> Ito po sila, Team Pilio.
Laban! Laban! Laban!
Ito ang tinig ng pinag-isang saloobin ng bawat driver, operator, mananakay at ang opisyales ng mga samahan na naglalayon na matugunan ang kanilang hiling. Kaming lahat ay nagnanais na makamit ang masaganang hanap buhay. Kami ay patas at nagpupursiging mabuhay at kumita sa malinis na paraan upang sa ganun ay may maiuwi sa bawat pamilya at may pagsalusaluhan sa hapagkainan. Payag kami sa modernisasyon, pero nararapat muna na ito'y aralin, huwag magmadali at baka mauwi sa pagkalugi at pagkawala ng aming mga hanap buhay. May mga local manufacturer tayo nakakilala sa ating lupang sinilangan sa murang halaga lamang, at kung minsan ay mas maganda pa ang mga traditional jeepney natin na bagong overhaul ang mga makina at bagong remodel ang mga kaha.
Kaya nating mga Pinoy makipagsabayan at gumawa ng maganda at dekalidad. Huwag suportahan ang gawa ng mga dayuhan sapagkat ito'y nabibili sa mahal na halaga at pinagkakakitaan tayo ng mga ahente at negosyante na sila ang kumikita, kapalit nito ang pagkalubog ng mga operators sa napakalaking utang with interest pa. Marami ang ayaw na sa amin. Marami din ang sa amin ay nakapanig. Ngunit ang kailangan namin ay ang lubos na pag-unawa at ang respeto dahil kami dito ay nabubuhay kaya't aming ipinaglalaban. Kaya sana ito'y aralin munang mabuti at bigyan ng atensyon upang pag-usapan ng makabuluhan. Ako'y Pilipino at ika'y Pilipino din. Tayong lahat ay Pilipino. Ang laban namin ay para sa lahat at tagumpay ng bawat isa.